Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming pag-asa't amang aasahan. Tanging ikaw lamang yaong nagliligtas nitong aming buhay. Bakit ba, Panginoon, kami tinutulutang maligaw ng landas, at ang puso nami iyong binayaan na maging matigas? Balikan mo kami iyong kaawaan, ang mga lingkod mo na tanging iyo lamang. Buksan mo ang langit at ika'y bumaba sa mundong ibabaw, at ang mga bundok kapag nakita kay magsisipangatal. Wala pang narinig na Diyos na tulad mo, wala pang nakita ang sino mang tao, pagkat ikaw lamang ang Diyos na tumulong sa mga lingkod mo, na buong tiwalang nanalig sa iyo. Iyong tinatanggap ang nagsisikap sa mabuting gawa, at ang iyong aral at mga tuntunin ang ginugunita. Nagagalit ka na'y tuloy pa rin kami sa pagkakasala. Ang ginawa nami talagang masama buhat pa ng una. Ang lahat sa ami pawang nagkasala, ang aming katulad kahit anong gawin ay duming di hamak. Ang nakakawangki ng sinapit nami ang dahong lagas, sa simoy ng hangi tinatangay ito at ipinapadpad. Wala kahit isang dumulog sa iyo upang dumalangin, wala kahit isang lumapit sa iyo na tulong ay hingin. Kaya naman dahil sa aming salay hindi mo kami pinansin. Gayunman, Panginoon, aming nalalamang ika'y aming Ama, kami parang luwad at ikaw ang magpapalayok. Ikaw ang lumikha sa amin, Panginoon, at wala ng iba. Ang Salita ng Diyos. Akitin mo, poong mahal, iligtas kami tanglawan. Pastol ng Israel, kami ay pakinggan, mula sa trono mong may mga kerubin kami ay tulungan. Sa taglay mong lakas kami ay iligtas at tubusin sa hirap. Akitin mo, poong mahal, iligtas kami tanglawan. Ika'y manumbalik, O Diyos na dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin at iyong iligtas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas. Yaong punong iyo na pinalago mo't iyong pinalakas. Akitin mo, poong mahal, iligtas kami tanglawan. Ang lingkod mong mahal ay iyong ingatan, yamang hinirang mo ay iyong ipagsanggalang, iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan, at kung magkagayon magbabalik kami't di na magtataksil sa iyo kailanman. Kami pasiglahit aming pupurihin ang iyong pangalan. Akitin mo, poong mahal, iligtas kami tanglawan.
Pagbasa mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos dahil sa mga pagpapala niya sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus, sapagkat sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo'y umunlad sa lahat ng paraan, maging sa pananalita at kaalaman. Ang katotohanang ipinangaral namin tungkol kay Kristo ay malinaw na nakikita sa inyo, anupat hindi kayo nagkulang sa anumang kaloob na espiritual, habang hinihintay ninyong mahayag ang ating Panginoong Hesukristo. Kayo'y aalalayan niya hanggang sa wakas upang matagpuan kayong walang kapintasan sa araw ng ating Panginoong Hesukristo. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo upang kayo'y makipag-isa sa kanyang anak na si Hesukristong ating Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo at maging handa sapagkat hindi ninyo alam kung kailan ang takdang oras. Katulad nito'y isang taong umalis upang maglakbay sa malayong lupain. Ipinababahala ang kanyang tahanan sa mga alipin na binigyan ng kanya-kanyang gawain at inuutusan ang bantay pinto na maging laging handa sa kanyang pagdating. Gayon din naman, maging handa kayong lagi sapagkat hindi ninyo alam kung kailan darating ang puno ng sambahayan, maaaring sa pagdilim, sa hating gabi, sa madaling araw, o kaya'y sa umaga. Baka sa kanyang biglang pagdating ay maratnan kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo'y sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Adbyento, pagdating. Aling pagdating? Karaniwan, pagdating ng Pasko. Yan yung iniisip natin sa Adbyento. Apat na linggo na lang ay Pasko na. Hindi lang ito ang dapat nating antayin ng pagdating ng Panginoon. Mas dapat nating antayin ang pagdating ng pagbabalik muli ng Panginoon. Kaya ang ating Ebanghelyo, narinig po natin ang talinhaga ng pag-alis ng may-ari ng bahay.
Bawat isa ay may trabaho. Iniwan niya na ang bawat alipin niya ay may ginagawa. Inaasahan niya na ginagawa nila ang kanilang trabaho hanggang pagbalik niya sa kanyang tahanan. Hindi nila alam kung kailan siya babalik. Kaya dapat palagi na lang nilang ginagawa ang kanilang tungkulin. Magiging handa kaya sila? Paano? Gawin ang inaasahan sa kanila. Kasi may tungkulin ng bawat isa. May inaasahan ang may-ari ng bahay na gawin ng bawat isa. Darating ang Panginoong Hesus. Masaya ang kanyang pagdating. Tatapusin niya niya ang kaligtasan na kanyang sinimulan. Sinimulan niya ito nung siya'y unang dumating at siya'y bumalik sa langit. Dadating siya uli, nangako siya, at dito magiging ganap na ang kaligtasan na ating pinagsisikapan at ang ating inaasahan. Kaya maging handa tayo sa kanyang muling pagdating. Una, sa paggawa ng mga tungkulin natin sa buhay. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang gawain, may kanya-kanyang misyon sa buhay natin. Depende po sa trabaho natin, ang magulang upang maging mabuting magulang, ang uh, anak maging mabuting mag-aaral, ang mga manggagawa gawin ang kanilang trabaho. Pangalawa, sa paggawa ng inaasahan natin, ang kaligtasan ay darating. Kung umaasa tayo ng kapayapaan, kumilos tayo para sa kapayapaan. Kung umaasa tayo sa katarungan, maging makatarungan tayo. Kung umaasa tayo na itataas ang mga inaapi at mahihirap, ngayon pa lang ay sinisikapan na natin na sila'y itaas, na sila'y tulungan. Kaya hindi lang sa gumagawa ng ating tungkulin. Gawin natin ang inaasahan nating darating. Gusto natin na maging maligaya tayong lahat. Sikapin natin na paligayahin ang mga tao ang ating inaasahang darating na Panginoon. Ang Diyos na darating ay hindi natin kinatatakutan. Siya ay darating upang tulungan tayo, upang iligtas tayo at hindi upang parusahan tayo.
Ang Diyos natin ay mahabagin, tulad ng sinabi ni Propeta Isaías. Kaya iwaksi na natin ang pagkakasala. Tayo ay kanyang kahahabagan. Kaya mayroong penitential aspect ang Advent. May pagsisisi. At hindi tayo natatakot na magsisi kahit na malaking ating kasalanan. Kasi ang Diyos ay mapagpatawad. Hindi siya darating upang tayo ay panagutin, ngunit upang tayo ay patawarin. Nagbibigay siya ng pagkakataon na makapagbago tayo. Kaya, three things are demanded of us. Be faithful to your duties. Work for the salvation you want to come. Conversion. Because the one who is coming is merciful. Kaya let us not be distracted by Christmas. Kuminsan pati yung Pasko ay nakaka-distract sa atin. Our Christmas celebration is a reminder not to be afraid to receive the Lord. Kaya hindi tayo natatakot sa pagdating ng Pasko. Inaabangan natin, gusto nga nating dumating. Ganun din dapat, hindi tayo natatakot na dumating si Jesus. Gustuhin nga natin na dumating siya. Kaya ang muling pagdating ng Panginoon ay isang hamon na dapat nating tanggapin. Ipaghanda natin ang ating sarili sa hamong ito. Manabik tayo sa muling pagdating ng Panginoon. Yan po yung Advent sa atin. Kaya hindi lang natin inaasahan ang Pasko. Ang ating pag-asa sa Pasko ay nagbibigay ng pananabik sa atin sa mahalagang muling pagdating ng Panginoon. Sana tanggapin din natin siya. Let us be faithful to our duties. Let us work for the salvation that we are waiting for. And let us be ready to be converted also during this time of Advent.